Carrots negosyo, gawin natin ganito. Tapos may drinks yung ilalim nito. Parang onion ring ang itsura pero carrots lang pala. May snacks ka na tapos may inumin pang kasama. Bagay na bagay ang recipe na to ngayong summer, tapos napakalutong pa nito. Isa pa nga. Grabe, napakalutong talaga. Kaya ngayong summer, heto ang bagay sa inyo na pangnegosyo. Gagamit tayo ng tatlong pirasong carrots. Hiwain natin ng maliliit para mabilis palambutin. Next, magpainit tayo ng tubig. Tapos ilaga natin yung carrots ng ilang minuto hanggang sa lumambot ito. So, okay na, malambot na to. Ilagay muna natin sa strainer at palamigin. Sunod naman, kailangan nating durugin. Maglagay tayo ng kalahating tasang cornstarch sa bowl, tatlong kutsarang breading mix, kalahating kutsaritang asin at paminta. Magtabi muna tayo ng tatlong kutsara nito dahil gagawin nating butter mamaya. Tapos yung sobra, ibuhos natin sa carrots. Guys, kailangan na drain yung mabuti yung carrots nyo bago ihalo ito. Minsan naguguluhan ako sa inyo. Kapag madali ang pagluluto, ayaw nyong inegosyo. Pero kapag mahirap tulad nito, gustong gusto nyo. Gustong gusto nyo talaga akong pinapahirapan, no? <laughs> Kumuha lang ako ng kapiraso ng ating mixture at i-press natin. Panipisin din natin gamit ang rolling pin. Tapos dalawang takip ang gagamitin ko. Kailangan magkaibang size nito. Una natin gamitin yung malaki. Tapos i-press at i-twist natin. Sa totoo lang, nakakalibang talagang gawin ito. Nagsimula ako ng alas otso, natapos ako ng alas singko. <laughs> Hindi guys, matagal talagang magluto kapag may kasamang pag-video. Next, yung maliit na takip naman ang gagamitin ko para makabuo tayo ng hugis singsing. Alam ko yung iba sa inyo malapit ng ikasal. Sagot ko na po yung wedding ring nyo. Basta hintayin nyo lang mapirito itong carrots ring ko. <laughs> Kahit punuin pa natin ng singsing yung mga daliri nyo. Isama na din natin yung daliri sa may paa niya. <laughs> Guys, hetong pinagtabasan, gamitin ulit natin to. I-freezer muna natin ng kalahating oras para medyo tumigas. Gawin na natin yung butter. Guys, heto yung tatlong kutsarang mixture na tinabi ko kanina. Magbuhos din tayo ng tubig. So, okay na to. Matigas na din yung carrots ko. Then, ilubog natin to sa ating butter. Tapos, balutan naman natin to ng breadcrumbs. Kapag kasi hindi nyo na-freezer ito, malambot siya kaya posibleng maging oval ang hugis kapag napirito.
Pirituhin natin yung carrots ring into medium heat hanggang sa mag-golden brown nito. Medyo matrabaho lang ang recipe na to, pero yan ang gusto nyo, di ba? Kakaibang negosyo. Kaya kung nahirapan ako, damay-damay na to. <laughs> Ilagay muna natin sa strainer para matanggal lang excess oil. Next, magtimpla tayo ng blue lemonade. Mas mura kasi ito kaya bagay na bagay siyang pangnegosyo. Tapos matamis ito kaya marami ang magagawa mo. Ito yung lalagyan na gagamitin ko, may kasama na ding straw. Ilalagay ko na lang sa comment section kung saan ko nabili ito. Butasan natin gamit ng barbecue stick at palakihin natin gamit ng chopstick para yung ating straw ay fit na fit. Maglagay tayo ng yelo para sa drinks makatipid tayo. Tapos yung carrots ring naman. Heto ng ating carrots ring lemonade. Try nyo na din ang recipe na to na pangnegosyo. Kayo nang bahala maglagay ng presyo kasi depende yan kung gaano karaming servings ang ilalagay nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.